Ah, uh, yun mga kabay, magandang gabi po sa mga kaabay natin dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Right, uh, dito tayo ngayon mga kabay sa palaran tayo ngayon mga kabay. Uh, try tayo sa palaran. Dito tayo ngayon sa medyo gitna ng mga maraming payaw mga kabay. Yun no. Tayo nakakuan mga kabay, di tayo nakabidyo kanina kasi may ulan na kunti kanina. Uh, time check. Nasa seven o'clock na tayo ng gabi mga kabay. Yun ah, may ulan na kunti mga kabay. Ah. Update muna tayo. Update ko lang kayo mamaya mga kabay. Uh, may mahuli tayo ngayon sa palaran natin. Wag muna, wag muna tayo nagpamo-pamo mga kabay. Kasi na. Mga kabay, lugi. Di, dito tayo ngayon, uh, try tayo sa palaran. Baka dito tayo suswertehin. Right, update tayo, update lang tayo mga kabay. Update muna tayo. Okay mga kabay, sa ngayon mga kabay, uh, nasa nine thirty na tayo mga kabay. Hila tayo sa lambat natin mga kabay. Update-update lang tayo mga kabay kasi hindi tayo makabidyo mga kabay. May kuwan pa rin mga kabay, ganun pa rin, may ulan ng kunti. Update ko lang kayo mamaya mga kabay.
A few moments later.
Yun mga kabay, ah, kakatapos lang natin sa pag hila sa lambat natin mga kabay. Yun, ah, nakabalik na yung lambat natin sa pag-area. Inarya natin uli mga kabay kasi may buhay pa. Yun, makahuli tayo mga kabay, nasa mga sampung kilo yung huli natin sa unang hila natin. Baka madagdagan pa to sa pangalawang area natin. Yun oh, tulingan mga kabay yung huli natin. Nasa sampung kilo to yung huli natin. Thank you. Thank you Lord. Ah, salamat sa God mga kabay na nakahuli tayo sa unang area natin. Baka may ito po, may mahuli pa tayo sa pangalawang area natin. Tulingan yung huli natin mga, mga kabay, yung matambaka ilang piraso lang. Yung tulingan natin ngayon, kasarangan lang oh. Hindi masyado kalakihan. Okay, update ko lang kayo mamaya mga kabay. Ayun mga kabay, update sa pangalawang hila natin mga kabay oh. May huli pa rin tayo mga kabay. Malapit mapuno yung balde natin oh. Yun. Asun mga kabay, tulingan. Uh, nasa mga kuha na yung huli natin mga kabay. Malapit na mag twenty kilos yung huli natin. Kadagdag tayo mga kabay. Yung binalik pa rin natin yung lambat natin. Ah, di, magbagal lang tayo mga kabay. Pangatlo, hila natin, baka may madagdag pa tayo. Silid natin sa back yung huli natin.
Huli natin kanina mga kabay, oh. Tingnan natin. Yun. Dagdagan yung huli natin mga kabay. Thank you. Thank you sa God. Baka may pangatlo pa to mga kabay. Makahuli pa tayo sa pangatlo. Update-update din tayo mga kabay. Kasi mahirap pag pag video tayo na gabi. May nadala yung lagayanan ng cellphone natin. Ang doon sa balay na iwan. Right, update update lang tayo mga kabay. Baka may swerte tayo sa pang pangatlong area natin.
One eternity later.
Yun mga kabay, umaga na tayo mga kabay. Good morning, good morning, good morning, good morning sa lahat ng mga kaabay natin dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Bagong umaga, bagong pag-asa sa buhay natin. Bagong pagsubok na naman. Alright. Dito tayo mga kabay, yung isang palabo natin, kinabit pa natin dito sa hulihan. Doon ang buya mga kabay. Oh. Unahan, dito sa unahan. Yung palaro natin, di pa nahila yung pangatlong area natin. Yun, magandang umaga mga kabay. Oh. Parang mayroong ulap doon mga kabay. Oh. Parang ulan na mga kabay. Laging inuulan pag ang hangin ay amihan. Lagi na lang umuulan para walang katapusan. Yun. Good morning, good morning. Update lang kayo mamaya mga kabay. Hilain na na yung lambat natin. Palaran natin.
A few moments later.
Ah, uh, yun mga kabay, naghila na tayo sa lambat natin mga kabay. May ilang-ilang piraso mga kabay, baka doon sa unahan mga kabay, baka rami-rami tayo. Yun oh. Pang tatlong hila natin, ah, hindi pa tayo tapos. Yung mayroong, mayroon pang isang palabo natin na kinabit dito sa hulihan. Yun, update update lang tayo mga kabay. Hindi po nadala yung lagayanan sa cellphone natin. May isda pa na lumabas doon mga kabay, oh, sa unahan. Doon sa unahan mga kabay, naglabasan yung isda. Meron pa doon sa lambat natin mga kabay. Oh.
Basa din yung isda mga kabay. Oh. Sayang hindi na huli sa lambat natin. Dito mga kabay, medyo madami-dami dito mga kabay. Oh. Yun. Lalo pa doon sa ilalim oh. Yun. Wow. Dagdag tayo mga kabay sa pangatlo natin. Yun, uh, ihila natin mga kabay.
A few moments later.
Yun mga kabay, uh, update sa uh, kinabit natin na pa palabo sa kuan mga kabay sa palaran. Yun, may huli mga kabay. Hulingan mga kabay. Medyo sa ilalim oh. Dami-dami doon mga kabay oh. Wow. Thank you. Nakahuli yung kinabit natin mga kabay. Doon pa sa ilalim oh, mayroon pa. Dagdag tayo mga kabay. Yun ang palaran natin, hindi pa natapos. Yun, maka dami-dami to dito sa palabo na kinabit natin. Thank you Lord. Thank you sa God mga kabay, yung nakadagdag tayo. Yun, ihila natin yung mga yun oh, sa ilalim mo. Wow, karga lang natin. Dandahanin lang natin mga kabay kasi masyadong laglag yung huli natin. Kaya natanggalin natin. Yun, nakawala na yung isa, nalaglag. Yun mga kabay, update, update lang tayo mga kabay.
A few moments later.
Okay mga kabay, tapos na tayo sa paghila mga kabay. Yun, ah, pauwi na tayo mga kabay, yung huli natin oh. Sa pang tatlong area natin yun. At mayroon pa dito sa kuha natin, kinabit natin na palabo. Ay, uh, update ko lang kayo mamaya mga kabay, pauwi na tayo. Uh, mayroon tayo tanggalin dito sa pag kuha natin, takbo sa bangka. Huli natin. Nasa mga walong kilo.
A few moments later.
Dito na tayo sa tabi mga kabay.
One eternity later.
Binakog katong kuan. Hindi ko lang pala sa ba.
Sukan.
Ha? Ito laghas na bag. Akarin akana na lang bi.
Oo. Sobra ni.
Sugo mi sa malo. Oo. Sugo sila malong ambot ko.
Ay, tres nga ba?
Giinag wala ko diri kwarta pas lang sa puka. Alfredo pagulat ra ko an Alfredo ay.
Sudan, tugba.
Sugba na to din ah.
Magaling ko ha.
Kana sugba gud kana. Daghan ko ba. Kung pataw titing sa kuan, japat.
Yo, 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 oh, wow, pa, pa.
Sobra na na.
Subaan ako der.
Ay, wala bata yun.
Oh, ano lagi ba nila? Dua raja sakit ni. Tulo ka sudan.
Dala, dadala rin yan.
Neteng teng teng.
Dadala rin yan. Kaya ako rin dalas kong malo.
Tulog siya.
Man.
Ha.
Ilaha ba ilaha ni kuan?
Gagmay nga. Dagkog na tamarong na bagoy.
Di ba kang kuan nang utan kuan lang ko ba?
Sure mo.
Tulo rite.
Tulo. Oh, kinit ang puno na.
Kinit, laway.
Kinit kinit.
<laughs>
Abot lot.
Ano ba, be?
Tuloy mo deh. Pain pain. Tuloy.
<laughs>
Ay, pahinti paingan. Yun, ang ulam namin is inihaw na tulingan, yung malaki. Wow. Sinugba. Yo, mga kabay. Magandang tanghali po. Thank you. Gabi mga kabay, nakahuli tayo. Uh, sa pagpalaran natin, nakahuli na naman tayo. Yun, ah, uh, malapit mag thirty kilos yung huli natin mga kabay. Uh, dagdagan yung huli natin kagabi kasi yung kuha natin, pati na yung palabo na kinabit natin sa palaran pag umaga, may huli pa rin. Kaya umabot ng mara, malapit mag thirty kilos yung huli natin. Thank you. Thank you sa blessing ni, ni God. At uh, sa mga kuha natin dyan, sa mga silent viewers natin dyan, sa mga solid supporters, sa mga O F W, uh, ingat po kayo sa labas ng bansa. Malaking shoutout at magandang tanghali po sa inyong lahat dyan. Uh, sa Team Original Bulan Vlogger dyan, kay Sir Larry, kay Idol Bicol Probinsya ko, kay Idol Bong Di Mechanic. Yun, malaking shoutout po. At sa lahat na Team Original Bulan Vlogger dyan, hindi po kayo maisa-isa. Malaki pong shoutout at magandang tanghali po sa inyo lahat dyan. Uh, sa Team Sumbi, kay Sir Merel, kay Ma'am Bioli, kay Ma'am C J, kay Ma'am Pretty Lo, kay Ma'am Ginger B, kay Ma'am Binja Binje, yun. Uh, magandang tanghali at malaki po shoutout. Shoutout na rin sa inyo, pamilya niyo dyan. Uh, sa mga kuwan kayo dyan, mga kaibigan natin dyan, sa mga ka-YouTube natin, yun, malaki pong shoutout sa lahat ng mga YouTube, YouTuber dyan, o mga kuwan natin dyan, mga bagong kaibigan natin. Yun, malaki pong shoutout. Uh, maganda pong tanghali po sa inyong lahat dyan. Sa kay kuwan po, uh, sa lahat ng kaabay natin dyan, sa Luzon, Visayas at Mindanao, yun, magandang tanghali at malaki pong shoutout sa inyong lahat dyan. Uh, sa kay uh, Kaabay Alan Araraw dyan, kay Aldin Binsig, kay uh, Sangititing Philip Medilo, yun, uh, malaking shoutout at magandang tanghali po sa inyo lahat dyan. Uh, sa kay Paul, kay Joel, uh, kay Bobong Kapuloy, kay, kay Bob, kay Marvin, yun, malaki pong shoutout sa inyo lahat dyan. At sa Redoblado family dyan, yung malaki pong shoutout sa Suba Pandan Sibonga dyan. Malaki pong shoutout. Uh, sa kay kwan dyan, Sir and Ma'am nga nga and Larry sa channel dyan. Malaki pong shoutout. Sir and Ma'am, Ma'am. Malaki pong shoutout. Kay Sir, uh, kuan dyan, Sir Manolito Ferrer dyan. Manolito Ferrer dyan, malaki pong shoutout. At magandang tanghali po sa inyo lahat dyan.
Uh, sa lahat ng mga kaabay natin dyan, ingat po kayo. Uh, God bless and good health. Good health po sa lahat. Uh, mabuhay kayo, mabuhay tayong lahat. Thank you very much.